Hello, magandang gabi po sa inyo lahat. Nandito naman po ang iyong kaibigan at kapatid na si Lolo Ben na nagbibigay sa inyo ng balita, opinyon at obserbasyon sa mga nangyayari ngayon dito sa bansa natin. At sa araw na ito, ang pag-uusapan natin ay yung topic o pinag-uusapan na patayan. Alam niyo, si President Bongbong Marcos, ayaw niya yung mga balita tungkol sa patayan. Ito ay taliwas at baliktad doon sa gusto ng dati nating presidente na si President Rodrigo Duterte. Kasi nung panahon niya, wala ka nang marinig sa bunganga niya kundi patay dito, patay doon, marami akong pinatay, mga ganon. Halos lahat ng kanyang mga speeches, meron siyang sinasabi puro patay. Hindi nyo ba napapansin? Si Presidente Bongbong, wala man lang siyang sinasabi na about patayan. Wala. Alam niyo kung bakit? Once na minention mo yung mga ganyang patayan na yan, ano siya, allergy siya, nagagalit siya. Ayaw niya ng mga ganyang estilo. Siya gusto niya puro legal, walang ganyan. So ganoon ang ating presidente. Ayaw niya ng dugo. Ayaw niya ang patayan. Ayaw niya yung mga kung ano-anong nangyayari dyan dahil lang problema sila ng sosyedad or society at ang bansa natin, marami silang kasalanan, marami silang krimen na nagawa, ay dapat patayin mo. Ay hindi po. Hindi po siya ganyan. Gusto niya proseso talaga ng legalidad. Kinakailangan may preso yan at magdusa siya sa loob ng preso, at kung kinakailangan magbago yan habang nandun siya sa preso, ay dapat magbago. Pero meron mga talaga mga taong hindi rin magbabago. Pero wala tayong magagawa. Ang ating presidente ay galit sa mga ganyang estilo at pananalita tungkol sa patayan. Dito ba na-observe yung mga Marcos? Ganon sila ka-class. Eh, sinasabi ko nga ito, class sila. Wala, hindi sila nagmumura, hindi sila nagsasabi ng kung ano-anong patayan, hindi nila Sinasabi na solusyon sa krimen ay patay, patayin ang mga nagkasala. Hindi, hindi. Doon mo makikita kung gaano kabait ng ating presidente. Magalit kayo sa akin, okay lang. Pero sinasabi ko sa inyo yung sinasabi ng aking mga kaibigan na nakadikit sa kanya. Huwag mong i-mention tungkol sa mga patayan dahil lalo siyang magagalit at hindi iimik sa inyo. Ha? Hindi magmumura yan kung galit. So, <laughs> natatawa nga lang ako dito sa mga nagko-comment sa akin na maganda yung ginawa ni Digong, ganito, ganyan, ganyan. O ano nangyari ngayon? Takot na takot naman silang darating yung International Court of Justice, ICC. Di ba? O, ano ngayon? Pagkatapos, nagkaroon ng speech si Presidente Rodrigo Duterte. Wala siyang sinabi kundi papatayin daw yung 15 na senators doon sa kabila. Mga kalaban nila para papasok daw yung kandidato niya. Anong klaseng statement yan ng isang dating presidente? Di ba? Oh, wala eh. Kamas-kamas. Hindi nag-iisip. Eh, kung ganyan ang ginawa niya sa Davao, eh, okay, okay sa Davao. Probinsya yan eh. Oh, siya ang hari-hari doon eh. Kung mawawala yung kriminal doon, wala tayong pakialam. Kung gano'n ang estilo niya, wala tayong magagawa. Kaya nga nagkaroon siya ng investigasyon ng Human Rights Commission. Kaya nga galit siya kay De Lima dahil nagpunta si De Lima doon para mag-imbestiga sa mga nawawala na mga kriminal. Eh, palagi naman binabanggit ni President Duterte sa mga speeches niya nung siya ay presidente na huwag kayong gagawa ng masama dito dahil papatayin kayo. Wala siyang sinabi kundi patay dito, patay doon, patay. Di ba? Oh. Pero si President Bongbong Marcos, wala siyang sinasabi tungkol diyan. Dapat managot ka sa hustisya at mabulok ka sa kulungan. So, yun lang po ang kwento ko sa inyo. Alam niyo, itong kampanya ngayon eh hagisan ng putik. Ha? Eh, kayo, kung naniniwala kayo sa mga ganyan na estilo, ay bahala kayo. Oh, di ba? Mag-isip-isip kayo kung sino iboto nyo.
Di ba? Oh, eh ngayon, magpa-file daw ng kaso yung CIDG dahil meron daw silang ebidensya yung mga sinabi ni dating President Rodrigo Duterte na threatening daw. Dahil doon sa tungkol sa speech niya, na papatayin din niya. Papatayin daw niya yung 15 na senators na kalaban para papasok ang kanyang mga kandidato. Very responsible, di ba? Ako medyo nasaktan ako doon eh. Hindi dapat sabihin ng isang dating presidente yung mga ganyan. Hindi po masyadong magaling sa mga ganyan na ano. Kung kayo, mga masa, at mga hindi kayo nagbabasa at hindi kayo nag-iisip, kung gusto niyo yung ganyang estilo, bahala kayo. Oh, di ba? Dapat meron hustisya dito sa bansa natin. Hindi pa pwede yung patayan na lang ang pinag-uusapan natin dito. Pag nagkasala ka, kung may galit ka sa isang tao, dapat ba patayin mo? Mali naman yun. Mali naman yun. Kaya kayo, aking mga kapatid, kaibigan, mag-isip-isip kayo kung sino ang iboboto nyo. Alam nyo. At sa mga susunod na ating mga YouTube content, susubukan natin ipaliwanag itong mga plataforma ng mga iba't ibang mga kandidato para malaman ninyo. Sa aking pananaw, bahala kayo kung anong masasabi nyo o dapat bang iboto ninyo itong mga kandidato na ito. Pero isa-isahin natin yung mga kandidato ng administrasyon at saka kandidato ng PDP Laban, eh, tingnan natin ang kanilang track record para mahimay-himay natin dito sa YouTube channel na ito. Bahala na kayo kung sino iboto nyo. Wala naman akong pakialam sa mga boto ninyo eh. Kung <laughs> lumabas yung mga ayaw yung hindi nyo binoto at lumabas sila, sila nanalo, eh pasensya na lang kayo. At kung lumabas naman yung binoto nyo at tamad-tamad naman sila pagkatapos yung binoto, eh wala tayong magagawa. Yun ang ano eh, pangyayari eh. Wala tayong magagawa. So yun lang po ang kwento natin ngayong gabi at mag-comment lang kayo sa baba at sasagutin ko yung mga comment nyo. At marami pa tayo mga topics na dapat pag-uusapan dito sa YouTube channel na ito. Salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat. Bye!